Ano yan? Ay!
Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok. Grabe, napanood ko nga sa TikTok na yun. Nagpunta nga siya ng dagat at may hinukay nga siya dun sa ilalim ng white sand. At ayun na, ang dami niya nakuha ng siklam. Grabe, legit kaya yun mga pre. So hindi pa nga tayo nakakatikim nga ng siklam at gagawin nga natin yung napanood natin sa TikTok para makakain nga rin tayo ng mga siklam.
Parang napasyat pa nga eh.
Dami ah. Marami ba doon?
Ilagay ko sa bulsa.
Ang dami nga.
Oh, marami nga din eh.
Hindi nga ako.
<laughs> So ayan, pagdating nga namin dito, eh grabe, wala pa rin ako makuha ng siklam. Bakit kaya ganun? Nakakuha na nga pala ako ng isang pirasong siklam nga at yun nga lang, medyo maliit nga siya. Pero masaya pa rin ako dito kasi first time pa lang naman natin makakuha nga ng siklam nga mga pre.
Ito yung nakuha.
Ah, yeah, tama lang.
Ayan, eto na nga yung mga kasama ko nga. Bali, mga paa lang din yung pinanguhukay nila kasi naman malambot lang naman tong white sand. Bali, medyo mataas pa nga pala yung tubig nito kaya naman nahihirapan nga kami manguha nga ng siklam. So yun, kaya no choice kami at pumunta na nga ako dito nga sa tubig para manguha ng siklam at gumamit na rin pala ako ng kampit. Bali, ganito lang pala yung ginagawa ko sa kampit. Hinihiwaan ko lang itong white sand tapos yung nakakakuha na nga ako ng siklam. Grabe. <laughs> Ganun lang pala ang technique. Kailangan mo lang siyang ano, hiwa-hiwain nga yung white sand. Pag may bumangga nga na parang matigas na parang bato nga, yun na yun yun.
Ay, matapon.
Ano to?
Eto at medyo marami na nga pala ako nakuha ng siklam kaya naman nilagay ko na nga dito sa damit. Bali 2 oras lang pala kami nanguha ng siklam dito nga mga pre at medyo magagabi na nga kaya naman uuwi na nga kami nga mga pre. Sobrang ganda talaga ng araw kapag hapon na nga at palubog na nga mga pre. Kitang kita mo talaga yung sunset. So yun, agad naman nilang pinicturan ito at yun nga, meron na nga silang pang history nga mga pre.
Ako doon.